Na kami mahimong ehemplo sa tanan.
Kasama natin siya hanggang sa matapos ang ating
Kasi po nag-verify po sila.
Ibinida ng City Civil Registry Office sa pangunguna ni OIC Dr. Maricel Cabiling Ramos ang best practices ng lungsod ng San Jose del Monte sa isinagawang 3rd National Convention and Training on Registration Process ng Samahan ng Tagapagtalang Sibil ng Pilipinas Incorporated sa The Atrium Limketkai Center, Cagayan de Oro City nitong March 3 to 7, 2025. Sa 3rd National Convention, kasama ang 1,503 na mga kinatawan ng Civil Registry mula sa iba't ibang local government units sa buong bansa, natatangi ang lungsod ng San Jose del Monte na nagbahagi ng best practices nitong Future Ina Pinagpala Ka.
In our latest initiative, we introduced the pre-registration of birth certificate program for Future Ina Pinagpala Ka. This is the first program of its kind in Luzon, allowing mothers to pre-register their unborn babies. This movement has significantly eased the registration process for mothers, saving the time and effort. As a mother myself, I understand the challenges of processing and dealing with registrations while caring for a newborn, making this project particularly close to my heart.
Ang inisyatibong ito ng SJDM CCRO sa pangunguna ni na Congresswoman Florida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes ay naglalayong magbigay solusyon sa kinahaharap na problema ng civil registration sa lalawigan ng Bulacan.
Maiwasan na rin po yung mga errors. Kasi po, di ba, pag nanganganak po tayong mga mami, darating yung nurse, hilo ka pa, wala ka pang wisyo, tatanungin na agad, ano bang pangalan ng baby?
Ang mga Bulakenyo Civil Registrar mula sa Guiguinto at Malolos, nakita ang kagandahan ng inilatag na solusyon ng SJDM CCRO sa problema ng civil registration sa iba't ibang panig ng bansa.
Sa totoo lang, ako bilang isang civil registrar ay nagkakaroon ako ng inspirasyon na gumawa ng isang programa din na alam kong mapapakinabangan ng maraming constituents ng ating mga bayan. Kasi ang programang ibinibigay ninyo ay kapakinabangan ng nakakarami.
Ang madalas na problema, hindi lang siguro sa inyo, pati sa ibang bayan o syudad, ay yung talagang ang hirap kumbinsihin ng mga magulang na sa time ng pagkapanganak ay irehistro agad. Ang madalas, nirerehistro lang nila pag kailangan nila.
Ang inilatag na best practice, inirerekomenda ng iba pang mga civil registrar upang mas maging episyente ang pagpapatala lalo na sa birth registration.
Isa sa mga objective ng convention is to share ideas, makapagbigay tayo ng mga payo sa mga fellow civil registrars kung ano yung gagawin kung may mga problema ang darating.
Just to ensure na yung ating mga kababayan po na ipapanganak pa lang ay magkaroon na sila ng ano po, ng pre-registration para in time na manganak sila, mabilis na lang yung kanilang registration. So siguro po, ma'am, yung pong project na ito ay mabuting malaman ng lahat ng mga local civil registrars, baka pwede nilang i-adapt para at least tayo ay magkatulungan doon sa layunin natin na mabilis, efficient yung civil registration na ginagawa po ng ating tanggapan ng mga local civil registrars.
Ang presentasyon ng San Jose del Monte City Civil Registry Office sa isang national event tulad nito ay patunay sa progresibong aksyon ng pamahalaang lungsod upang magbigay solusyon at maghatid ng asensong ramdam ng bawat mamamayang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.
Thank you for watching! Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga official social media pages ng city government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng Magkatuwang sa Serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang mga official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, csjdm.gov.ph. At syempre, huwag din kakalimutang mag-like, comment, at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño.